So ayun mga pre, isang mapagpalang araw na naman sa inyong lahat at syempre welcome back dito sa channel ko. So mga pre, for today's video, nakikita nyo yung pond na to ay punong-puno ng ating assorted mollies. Ayan. So kung naalala nyo yung last vlog natin na ginawa, na nag-harvest tayo dito ng mga mollies natin dahil may order tayo na 500 pieces. So ito na yung mga fry na nakolekta natin. At syempre nandito na rin yung mga fry ng mga breeders natin noon na binenta na natin. So ayan, marami na. So yung nandito, yung nilagay ko ay yung mga maliliit na fry at doon yung mga medyo malalaking fry. So dito ko sila nilagay para makahabol sila doon sa mga malalaking fry na nasa ref tub natin. So ayan, dahil sa ngayon, ang mga ito ay medyo lumaki na rin. So yung mga nasa tubs natin na dalawa ay ilalagay na natin dito sa grow out natin para sabay na silang lumaki. Ayan. So kung nakikita nyo, meron dyang mga maliliit. So anak na yan ng mga nasa concrete pond natin. Kaya kailangan na nating isabay yung nasa ref tub natin. So ayan mga pre, samahan nyo ako at umpisahan natin ang video. Let's go! At ayun na nga mga pre, bago natin makuha yung mga mollies, so kailangan natin ito. Yan. So i-drain natin yung mga ref tub natin. So gamit yung hose na to. Ayan. So nilagyan ko lang ng tubig yung hose na to. Ayan. Yung kabilang dulo ay nandun. At dito, yung isa ilulublob natin. Ayan. So ayun, yung kabila, tingnan nyo. Ayan na. Nagpapamut out na siya ng tubig. Lumalabas na. So uubusin ko lang to mga pre yung dumi sa ilalim dahil hindi ko to ubusin yung tubig para magamit pa natin. So let's go!
At ayun na nga mga pre, konti na lang yung tubig natin tsaka medyo malinis na yung ilalim. So konti lang yung laman nito mga pre dahil na nakarang araw ay kumuha na rin ako dito ng mga malalaki na talaga at nilagay ko na dito. So ubusin na lang natin at ito, ayan, ibababa rin natin yung level ng tubig para mas madali nating makuha yung ating mga mollies. Ayan. So ayan, lalagay muna natin ditong hose para makapag-drain out siya ng tubig. Mamaya pag mababa na yung level ay babalikan natin. Ayan. So for the meantime mga pre, ay pupunta na tayo doon sa kabilang ref tub at kukunin na natin at ilalagay natin dyan sa mahiwagang labador. Let's go! At sa wakas ay natapos na natin kunin yung pailan-ilang mga mollies natin. Ayan. So meron ng mga malalaki. So nakaraan mga pre, iniwan ko dyan sa ref tub dahil medyo maliit pa. Pero ngayon, ayan na. Halos lumaki na sila. Halos katulad na ng nasa pond natin. Ayan. So ilalagay natin dito sa pond para sabay tayong mag-grow out. At dun ay kukunin na rin natin siguro mamaya. Let's go! So ayan mga pre, habang nagsasiphon ako dito, ay update ko muna kayo. So no, kung naalala nyo yung last video natin dito, ayan, yung dalawang concrete tanks natin na ginawa, ayan. So nandyan na sila, nalagyan ko na yan ng tubig. Pagkatapos ay nalinisan ko na yan. Yung bago nating nilagay ay fully treated na. So okay okay na yan. Hayaan na lang natin na yung tubig ay magka-age water tayo. So para suitable na para ilagyan ng grow out ng mga mollies natin. Ayan. So dito ay napakarami na naman yung mga Platinum King mollies natin. So hindi ko muna to nire-release as wholesale. So nilalagay ko muna yan sa pet shop kasi may mga bumibili. So dun yung mga fry. Ayan, nakikita nyo. So maraming mga maliit na fry dyan sa ilalim.
At dito naman ay yung mga breeder natin ng Lyretail na Platinum King. Dito yung Lyretail natin na Gold Dust Mollies. Ayan, nakita nyo? So pasensya na kayo, nag-reflect sa camera yung sinag ng araw. At ito, kitang-kita na lumalabas yung mga fry ng ating Gold Dust Mollies. Ayan. So soon mag-out din tayo niyan. So ito, medyo mababa na yung tubig natin. At ayun na nga mga pre, ayan na. Konti na lang yung tubig natin. So pwede na siguro to. Kunin natin mga pre. Siguro hindi ko na mabibidyohan yung paglagay ko doon. Kasi delikado, baka mahulog yung camera natin at mapagalitan tayo. Alright. So samahan niyo ako mga pre. Update ko na lang kayo mamaya. At ito na nga mga pre, nakuha ko na yung mga mollies natin. Ang lalaki na. So semi-breeder na yung iba, breeder na yung iba, ayan. Yung iba, juvie size pa. So siguro dahil malalaki na to, makaka-interfere na to sa paglaki ng mga gino-grow out natin. Siguro kukunin ko na lang to at ilalagay sa pet shop yung iba dyan. Konti lang, siguro mga 30 pieces lang yung kukunin ko. At pagkatapos, yung iba ay ilalagay ko na sa pond. So grabe, ano? Ang bilis nilang lumaki. So ayun mga pre, update ko na lang kayo mamaya. So ayun mga pre, kumuha na ako ng plastic tsaka lalagyan natin ng tubig. Ayan. So siguro mga 20 or 30 pieces. So depende sa makukuha natin ngayon. So ilalagay natin dito sa plastic at dadalhin mamaya sa ating fish store. Ayan.
So ayun na nga mga pre, ito na yung nakuha natin yung mga mollies sa total of 35 pieces. Ayan. So parang konti tingnan sa plastic ano, pero 35 pieces yan mga pre. At malalaki na, going to semi-breeder na yung mga yan. So ito, yung natira ay ilalagay na natin dito at i-grow out. So ayun mga pre, yung next na gagawin ko ay pupunta ako dun sa Platinum King Molly Pond grow out natin. At kukuha tayo ng konti lang, siguro mga 15 pieces lang na Platinum King Molly. Let's go! So ayun mga pre, ito na. So isang sandok para sa tagumpay. Alright. So ayan, kukuha tayo dito siguro ng mga ilang piraso lang na i-display kasi maliit lang yung aquarium na available natin, yung 12 by 12 by 12 lang. So ito lang muna, konti lang para hindi sila crowded. At syempre para medyo hindi madaling tumaas yung ammonia ng tubig natin. So ayan. So pipili lang ako dito ng medyo maganda-ganda na yung katawan na pang-display doon kasi yung mga buyer natin doon ay mostly talaga yung mga bata, tsaka yung mga nanay, tatay na binibilhan yung mga anak nila. So yun yung mostly talaga na bumibili sa atin. So bibihira na yung nagko-quality breeding. So yun mga pre, kung nakikita nyo yung mga Platinum King Mollies natin ay sinastock ko dito mga pre. So hindi ko muna to pinapa-wholesale kasi wala pa tayong sapat na numero na i-grow out ulit. So para lang muna to sa ating fish store sa Rian Aquatics and Accessory. So sa mga nag-PPM dyan, so pwede kayong bumili. Hindi lang maramihan kasi kailangan din nating tirhan yung ating shop. Kasi iba naman talaga yung price sa wholesale at iba na rin yung price sa retail. So ayan. So ito lang muna siguro yung kukunin natin at ilalagay doon sa tank mamaya sa ating fish store. Kasi pagkatapos nito ay magpapakain lang ako at uuwi na rin. So ayun mga pre, ay update ko na lang kayo mamaya siguro. So ayun mga pre, nabalot ko na yung Platinum King Molly na dadalhin natin sa ating fish store. Ayan. So okay na yan, good size na yan. At ayun, siguro wala na rin akong gagawin dito. At magpapakain na lang ako mamaya. So ayun mga pre, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta at panood ng mga video ko. Sa mga kaibigan natin no, na laging nanonood sa ating video, maraming maraming salamat. So hanggang sa muli, God bless us all and bye-bye!
Sorry ass DJ.